Si Pangulong Marcos matapos siyang akusahang drug addict ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tingin daw ng Pangulo, epekto ng painkiller na fentanyl ang mga pinagsasabi ng dating Pangulo. May report si Ian Cruz.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente. Yan.
Sinabi yan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang prayer rally sa Davao City kagabi.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA.
Louie Vlog, salamat po.
Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo, Mr. President. Baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Grabe.
Binanggit din ni Duterte ang kanyang kaso sa International Criminal Court.
Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa.
Tinuligsa rin ni Duterte ang kontrobersyal na People's Initiative na nagsusulong ng pagbabago sa saligang batas.
Ay, grabe.
What's wrong with the Constitution? Tell me. You want to perpetuate yourself in power. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister. Alam mo, parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez.
Babala ni Duterte, kung ipipilit ang People's Initiative, tiyak magkakagulo.
Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang kagaya noong panahon na pinalayas kayo.
Buwelta ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ako, I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects.
And PRRD has been taking the drug for a very long time now. I hope his doctors take better care of him.
Ilang beses nang sinabi ni Duterte noon na umiinom siya ng painkiller na fentanyl para sa injury na idinulot ng aksidente sa motorsiklo. Nang tanungin naman ng Malacanang Press Corps si Marcos kung totoong nagdodroga siya gaya ng akusasyon ni Duterte.
Sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
Okay na tayo. Thank you. I won't even dignify the question.
Okay na yung PDEA.
Yes or no lang naman ah. Categorically deny.